Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, uh, mapia kapipita sa mga kapatid po naming nating sa mga kapatid nating mga Muslim sa Pilipinas. Uh, ako po ay humi- bilang isang Kristiyano, ako po ay humihingi ng tawad sa inyo sa lahat ng mga pagmamaltrato at uh, injustice, oppression. Um, marami pa pong mga ano, mga nagawa kaming mga kasalanan sa inyo. Uh, hindi ko mata ang naalala kong mga um, yeah, sa Mindanao po, yung land grabbing, yung mga violence, and uh, sama na rin yung giyera na sa Basilan, sa Zamboanga, sa Marawi na hindi ko alam kung makatarungan ba yun o hindi. Malamang hindi. Kaya humihingi ako ng tawad sa inyo. Ah, uh, nalalagay po tayong lahat sa panganib sa mundong ito. Um, lalo na gusto tayong gusto talaga tayong sakupin ng China. Eh sa China po ay uh, ang mga Muslim na Uyghur, spelling ay U I G H U R, uh, talagang ano, minamaltrato sila, uh, sinisiil sila, uh, linulupig sila ng mga ng gobyerno ng China. Hindi naman no lahat ng Chinese ay masama. Subalit ang China ay under sa isang diktatorya. Uh, mga kapatid po namin kayo, Laganap ang Islam sa Pilipinas bago dumating ang mga Kastila at uh, nakaranas po kayo ng matinding pang-aabuso, paniniil at panlulupig mula sa mga Kastila at sa mga Pilipinong Kristiyano. So patawarin niyo po kami at uh, sana dalangin ko na magkaroon ng mas magandang relasyon ang mga Muslim at mga Kristiyano sa dyan sa Pilipinas at sa buong mundo na rin. Uh, yung pong uh, patawarin niyo rin kami mga Kristiyano kasi talagang karamihan sa amin ay sa Ingles, bigot na kontra sa Palestine at maka-Israel. Eh hindi namin, kasi yun ang yun ang propaganda. Uh, pero ako po, na-realize ko dito sa Amerika sa pag-aaral ko dito na ang Palis ang Palestinya ay pag-aari ng mga uh, kapatid nating Muslim sa Palestina. At uh, after World War Two, uh, walang karapatan ang British na mag-allocate ng lupa na pag-aari ng mga Palestinian, Palestinians para ibigay sa mga kapatid din natin sila ng mga Hudyo. At uh, isang Palestinian din na kinukonsider kong brother, kapatid din, Palestinian. Nakilala ko dito na sa Amerika, ang nagsabi sa akin na um, masama ang Israel, pero ang malaking ahas ay itong Amerika, itong bansang ito. Hindi ko maintindihan noon kasi bago pa lang ako at hindi pa ako nag-aaral sa Berkeley. Um, so, nung lumipat ako dito at nag-aaral ako sa Berkeley at tumira na ako sa San Francisco, doon ko na na-realize na ano nga, Suportado ng Amerika ang ano, ang Israel at ang gobyerno. Hindi naman lahat ng Amerikano ay masama, pero itong gobyerno ng Amerika, uh, sila ang nasa likod ng mga atrocities saka yung nangyayaring genocide. Tapos sa mga Palestinians naman, sinusuportahan sila ng mga Ruso. So, mahirap po ang kalagayan ninyo sa Middle East. Yung mga Sunni, katulad ng Saudi Arabia, kaalyado nila ang gobyerno ng Amerika. Again, nihiwalay natin yung Amerika sa gobyerno ng Amerika kasi uh, karamihan naman ng Amerikano, lalo na dito sa California, eh hindi na puti. Hindi sila mga puti katulad natin. At yung mga white supremacist, yun yung kumukontrol ng gobyerno ng Amerika. So sila yung sumusuporta sa Israel. Tapos yung Ruso naman ang sumusuporta sa Palestine. Naglalaban sila. Eh dito sa diyan sa Pilipinas parang ganun din. So nasa uh, may mga alyansa din. Ang gobyerno ng Pilipinas naka kaalyansa ng gobyerno ng Amerika, at ang mga Duterte, malapit naman sila sa ano, sa mga Ruso at saka sa mga China. Pero yun nga yung napag-aralan natin yung tungkol sa mga Uyghur na mga Muslim na mga kapatid natin sa China na sinisiil at dinulupig at talagang cultural genocide, abuse, oppression, cultural genocide. At marami rin pinatay sa kanila. At talagang inaalipin sila. So, pwede niyong i-research yun. I pray na hindi mangyari yan sa Pilipinas, na sana hindi ma hindi masakop ng China ang Pilipinas at ang mga kapatid nating, kayo mga kapatid naming Muslim at ang lahat ng Pilipino ay manatiling malaya sa mga banyaga. Uh, I think yung alliances okay naman yon, di ba? Pero yung pananakop ng banyaga, mahirap, iba na yon. At saka kung sakaling i-allow ng Diyos na masakop ng China ang Pilipinas, matindi ang pangamba ko para sa inyo na mga kapatid namin mga Muslim. Kaya eto nga, bini, meron ako na ipinapahatid ko sa inyo ang mensaheng ito. Uh, para naman sa mga kapatid natin mga Kristiyano dyan sa Pilipinas, ito yung panahon na abutin natin ang mga kapatid natin mga Muslim. Meron, ta- meron sa ating mga Pilipino, pag uh, mga Pilipinong Kristiyano, uh, iniisip kagad mga event, mga program. Okay din yon. Kung gusto niyo gawin yun, gawin niyo. Kaya lang mas effective yung relationship. Relationship building. Tsaka mag, mag-build ng friendships, mag-build ng relationships. Iba, at saka yung trust, yung pagtitiwala sa isa't isa. Tsaka yung pangako na pagtatanggol natin ng isa't isa and nurture that. Kaya uh, may mga building churches pa rin. Pero kailangan din magkaroon din ng mga house churches dyan. Tsaka yung mga building churches, kailangan naman nila din ng mga discipleship group, small group, community group, kung ano man ang gusto nyo yung itawag, life group, basta maliliit na grupo uh, para mag, mas magkaroon ng uh, better relationship building. Tapos, yun nga, uh, gawin nating organic, gawin nating uh, ano, yung gawin nating uh, anong tawag dito? Yeah, organic. Organic yung yung relationship tsaka yung uh, movement. Uh, magandang pag-aralan natin yung ano, yung sa Taiwan. Tapos uh, yun nga, kamag-anak natin ng mga Aboriginal tribes sa Taiwan. At yung mga Chinese naman na Taiwanese o Han, ano, uh, yeah, Mandarin, Cantonese o Hokkien na mga Chinese sa sa Taiwan, um, maganda ang ano nila, uh, ginawa nila, nagpakadalubhasa sila at uh, ano, uh, Yung sa pag-design, saka pag-iimbento at pag-develop ng mga microchips. So, ay, napakalimutan ko na kung ilang porsyento ng mga micro, microchips ang ano ang ginagawa na. Pero magandang pag-aralan natin sila. And then, yun nga, ma-reiterate ko lang sa mga kapatid natin mga Kristiyano, uh, yung pang-aabuso, paniniil, tsaka pang, panlulupig at cultural genocide na ginagawa ng Communist Party of China sa mga Uyghur Muslims na taga-China. Tapos sa, sa Tibet din. Matindi rin yung ginagawa nila sa Tibet, Mongolia. Um, this is the time to really, ano, yun nga, pasan, pasanin natin ang ating elect, silya elektrika, lethal injection, et cetera. At uh, mag-ayuno tayo, fasting, manalangin tayo, mag-meditate tayo sa salita ng Diyos. Mas pagsidhiin natin ang ating pag-aaral ng Biblia. Mas magsipag tayo sa pag-aaral ng Biblia, mas magsipag tayo sa pagpoproklama ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo. Kaibiganin natin ang lahat, abutin natin ang lahat sa pag-ibig ni Kristo. Build friendships, build relationships, multiply disciples, and uh, make it organic. Organic gawin natin. Tulad nga nung ano, nung Lucas saka mga gawa. So the the Gospel of Luke and the Book of Acts. Yun ang gayahin natin, yung early church. Yung kanilang, kung ano yung ginawa nila, ganun din ang gawin natin. And that will prepare us kung ano man ang ano't ano man ang mangyari. Siguro hindi naman mag, hindi naman siguro i-allow ng Diyos na sakupin tayo ng China. Pero yun nga, ang magandang ang magandang uh, mindset lagi eh, hope for the best, prepare for the worst. Hope for the best, prepare for the worst. Panginoon, tulungan mo po kami. And we pray for our Muslim brothers and sisters that uh, tulungan na samahan niyo po sila, uh, pakilala niyo po ang inyong sarili sa kanila, iparamdam niyo po ang inyong presensya at pag-ibig sa kanila, i-comfort ninyo sila, Panginoon. Raise up mga Kristiyano sa Mindanao na uh, sinsero sa pananampalataya at uh, sinsero sa pag-ibig na umabot sa kanila with love and offer friendship and comfort and support uh, hanggang sa walang hanggan. Thank you, Lord. Um, inaalay muli namin sa inyo ang aming mga buhay. Iniaalay namin sa inyo mga kapatid namin mga Muslim sa Pilipinas at sa buong mundo. Uh, itong mga conflict na ito, we pray, Lord God, for peace on earth. And uh, salamat po muli, naalay namin sa inyo ang aming bansa, ang gobyerno ng Pilipinas, inaalay din namin sa inyo ang Amerika, inaalay namin sa inyo ang mga ang ang Russia, ang China, at ang lahat ng mga bansa, Panginoon. Ang Iran, Saudi Arabia, lahat ng mga bansa, Panginoon, we all over the world, inaalay namin sa inyo. Salamat po, pinupuri ka namin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen. Okay, I love you all. Bye.